No more kuskus sa washing machine.
Ah.
seven fifty lang per wash ang new
Hapunan time, bigay ng Panginoon Diyos.
Sorry, wala nang real estate.
Kahit binuwis na namin yung buhay namin, tapos wala pang bayad.
Mateo sais nuwebe, Ama namin, nasa langit ka. In verse eleven, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw.
Are you sure ayaw mo sabihin dahil ito?
Pero hindi ako matatahimik kung walang bayaran ng
So maliwanag, pinakilala ng Panginoong Yesus na nagbibigay pagkain sa mga tao sa buong mundo ay ang Diyos na may gawa ng langit at lupa.
Kailangan namin ng tulong mo.
Salamat, Panginoon Diyos, sa bigay mong hapunan sa amin ngayon. Okay, ito po, paksiw na bangus. Dalawang hiwa.
Iginiit ni P N P C I D G Chief Police Major General Nicolas Torre the third na ginawa lang niya ang trabaho bilang pulis na magsampa ng reklamo laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay ng pahayag niyang patayin umano ang labing limang senador. Ayon kay Torre, hindi nangangailangan ng pribadong complainant para isampa ang reklamo sa Department of Justice. Pero sinabi niyang humingi muna siya ng basbas kay P N P Chief General Rommel Francisco Marbil bago ito itinuloy.
Inform the chief that uh, I'll be filing the cases. And he said, yeah, go, go ahead, do your job. Nakakahiya naman sa P N P yun pag uh, inunahan tayo ng ibang tao na mag-file sa kitang-kita naman na violation ng isang taong palaging may nakatutok na camera.
Ipinaubaya naman ng National Bureau of Investigation sa D O J na aralin ang reklamo. Ito'y matapos sabihin ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na maaari namang magsimula ng sariling investigasyon ang N B I kaugnay ng mga pahayag ng dating Pangulo. Pero tiniyak na ni N B I Director Jaime Santiago na hindi magsasagawa ng motu proprio investigation dahil limitado umano ito sa mga piling opisyal ng gobyerno at hindi kasama rito ang mga senador. Kailangan muna niyang may magreklamong senador bago sila umaksyon. Para naman sa abogado ni Duterte na si dating L T F R B Chairman Martin Delgra the third, maituturing na biro ang mga sinabi ng dating Pangulo sa proclamation rally ng P D P Laban.
Ano yung reaction ng mga tao nung narinig nila yung remark ng former president? Tumawa lahat. So does that encourage disobedience to the authorities? It was just plain joke.
Nagsagawa ng mapanganib na air maneuvers ang isang helicopter ng People's Liberation Army Navy ng China malapit sa eroplano ng Pilipinas sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal ngayong Martes. Ayon kay Commodore Jay Tarriela, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard sa isyu ng West Philippine Sea, nagsasagawa ng Maritime Domain Awareness Flight ang eroplano ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa lugar nang biglang sumulpot ang chopper ng China. Ilang beses anyang lumapit ng hanggang tatlong metro ang helicopter ng China sa B four aircraft. At dahil dito, iginiit ng Tarriela, ni Tarriela na nalagay sa peligro ang buhay ng mga piloto At ibang sakay ng eroplano ng B F A R. Dagdag niya, patunay ito na walang pakundangang paglabag ng China sa mga regulasyon ng International Civil Aviation Organization. Sa kabila nito, nanindigan si Tarriela na patuloy na igigiit ng P C G at B F A R ang karapatan at jurisdiksyon ng Pilipinas sa West Philippine Sea.
Muling ipinagtanggol ng Armed Forces of the Philippines ang pagkakaroon ng Typhoon Missile Launcher mula sa Amerika dito sa ating bansa. Ayon sa tagapagsalita ng A F P na si Colonel Francel Margareth Padilla, bahagi ang panatili ng mga mid-range capability missile system sa bansa ng matagal ng alyansa sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Tugon nito ng militar sa patutsada ni Senior Colonel Zhang Xiaogang, tagapagsalita ng Ministry of National Defense ng China, na dapat alisin na ng Pilipinas sa mga nas- naturang uh, missile system. Pero ayon kay Padilla, nasa bansa ang mga ito para sa depende ng uh, bansa at maritime domain ng Pilipinas at hindi para magpalawak pa ng teritoryo.
We'd like to emphasize that the A F P, no, and the Philippines as a whole has never been an expansionist force. No? Our military capabilities are designed for defense, and we deter aggression, we secure our borders, and we safeguard our maritime domain. So in present ito, it's something that would reinforce, no, this defense uh, posture of ours.
Matapos gampanan ng doble karang karakter na Tyrone at Arthur sa seryeng Lavender Fields, magbabalik pelikula ang kapamilya actor na si Jericho Rosales. Bibida si Echo bilang si Pangulong Manuel Quezon sa historical biopic na Quezon sa ilalim ng direksyon ni Jerrold Tarog. Ayon sa T B A Studios, ipalalabas ngayong taon ang pelikula at twenty eighteen pa nang huling mapanood sa pelikula si Jericho sa romantic drama na The Girl in the Orange Dress.
Susunod, eroplano bumagsak bago bumaliktad sa Toronto, Canada, labing walo sugatan. At ilang kapamilya stars, personalities at shows, wagi sa Platinum Stallion National Media Awards. Yan ang iba pa mga balita sa pagbabalik ng T V Patrol.
Tagapagbalita.
Nasa dalawang Daang makina ang ginagamit ng mga tauhan ng komisyon dito sa Amoranto Stadium para matukoy ang defective at good ballot.
Wala pa raw plano si Vice President Sara Duterte na magbitiw sa pwesto sa kabila ng impeachment complaint na nakabinbin sa Senado.
Sa pangunguna ni News Anchor Barbie Mula.
Nalulungkot ka ba at walang makausap ka A to Z? Ipinakilala po ng Nixie Incorporated ang isang makabagong emotional support na robot. Maging maalam, makialam.
Zoe Broadcasting Network presents Balitang A to Z, weeknights ten forty-five p m
Good day for a date. Bad day for kate. Makadandruff yan. Mag Head and Shoulders every day. So you're up to one hundred percent dandruff-free every day. Head and Shoulders.
Eeny, meeny, miny, mo. Choose your sulit, sarasaya, sulit, sarasaya, sulit, sarasaya. Sa Jollibee, mix and match combo.
Germs! Baka mapasa sa anak ko! Stop! Mag New Safeguard Body Wash with twenty-four hour non-stop protection. Shoop, shoop, shoo, germs, Protection non-stop para sa pamilya. Safeguard.
Bangon tayo, gisingin ang mundo. Bumangon na may tapang, simula ng may ngiti. Oh, oh. Siya ang inspirasyon. Bangon tayo, gisingin ang mundo.
Nescafe.
Pia, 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 Cayetano. Pia, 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 Cayetano. Pia, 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 Cayetano.
Pamamanhid at tusok-tusok, take doctor-prescribed Neurobion. It's four times B twelve versus a generic B vitamins brand. Helps relieve these symptoms of nerve damage. Ask your pharmacist for Neurobion.
Cheese ring. Can't get enough.
Huwag kang magmalinis! Nagkulang pa ako sa kusot!
Magdilaw! Nakakahiya
Gulat ka? Mag-Tide ka! Meron mang paninilaw, sa Tide, tagos linis, pati kwelyo at kilikili.
Ang puti!
Tide, tagos linis, laban sa paninilaw. Naimbag na rabii. Pinayagan na ba kitang pumunta rito sa bahay ko?
Nandito ka. He's a nice guy. I mean, he would have done it for anybody. Ayokong umasa pa.
How to spot a red flag the last two weeks.
<clears throat> O YouTube, baka naman kakopyright na naman, kakopyright ha? Nanonood lang ako ng balita, hindi akin ang balita na yan.
Sinuspindi ang mga klase sa ilang Katolikong paaralan sa ating bansa para gunitain ikatatlumpu at siyam na anibersaryo ng EDSA People Power Revolution sa susunod na linggo.
Habang kumakain ako, YouTube. No copyright, no copyright ha? Kaibigan, like, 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 share na share.
Ito'y sa kabila ng anilay pagtatangka ng administrasyon na baguhin ang kasaysayan.
Kayo mga nasharean, mag-share kayo.
Handa na rin makilahok ang ilang estudyante sa mga protesta sa February twenty-five.
Sarap, bigay ng Diyos. Paksiw na bangus, dalawang hiwa. Perfect.
Nagpapatrol, Andrea Taguines.
Ubos na. Ay.
Graduating sa kursong International Studies sa De La Salle University, si Vince Bautista. Sabi ni Vince, ipinagmamalaki niyang isa ang kanyang alma mater sa Catholic schools sa Pilipinas na nagsuspinde ng klase sa February twenty-five para bigyang halaga ang ikatatlumpu't siyam na anibersaryo ng EDSA People Power Revolution.
Ah. <laughs> Masarap, bigay ng Diyos. Amen. Christ alone. Brother Manny Bautista, inyong kaibigan kay Jesus.
Given that maraming nagsasabi na wala pa naman kami nun, it just
God bless us all. Bye-bye.